Araw-araw na mga salita ng Diyos. Sa tuwing darating ang Diyos sa lupa, binabago niya ang kanyang pangalan, ang kanyang kasarian, ang kanyang larawan at ang kanyang gawain. Hindi niya inuulit ang kanyang gawain. Siya ay isang Diyos na laging bago at hindi kailanman luma. Nang dumating siya noon, tinawag siyang Jesus. Maaari pa rin ba siyang tawaging Jesus sa oras na ito ng kanyang pagbalik? Nang dumating siya noon, siya ay isang lalaki. Maaari ba siyang maging lalaki muli ngayon? Ang kanyang gawain nang siya ay pumarito noong kapanahunan ng biyaya ay ang maipako sa krus. Pagdating niyang muli, maaari ba niyang tubusing muli ang sangkatauhan mula sa kasalanan? Maaari ba siyang ipakong muli sa krus? Hindi ba't iyon ay pag-uulit lamang ng kanyang gawain? Hindi mo ba alam na ang Diyos ay palaging bago at hindi kailanman luma? Mayroong mga nagsasabi na ang Diyos ay hindi nagbabago. Ito ay tama, ngunit ito ay tumutukoy sa di nagbabagong diwa at disposisyon ng Diyos. Ang mga pagbabago sa kanyang pangalan at gawain ay hindi nagpapatunay na ang kanyang diwa ay nagbago. Sa madaling salita, ang Diyos ay palaging magiging Diyos at hindi ito kailanman magbabago. Kung sinasabi mo na hindi nagbabago ang gawain ng Diyos, matatapos ba niya ang kanyang 6,000 taong plano ng pamamahala? Ang alam mo lamang ay hindi nagbabago ang Diyos magpakailanman, ngunit alam mo ba na ang Diyos ay palaging bago at hindi kailanman luma? Kung hindi nagbabago ang gawain ng Diyos, magagawa ba niyang akayin ang sangkatauhan hanggang sa kasalukuyang panahon? Kung hindi nagbabago ang Diyos, bakit nagawa na niya ang gawain sa dalawang kapanahunan?
Ang kanyang gawain ay hindi tumitigil sa pagsulong na ang ibig sabihin ay unti-unti niyang ibinubunyag sa tao ang kanyang disposisyon at ang naibubunyag ay ang kanyang likas na disposisyon. Sa simula, ang disposisyon ng Diyos ay nakatago mula sa mga tao. Hindi niya kailanman tuwirang ibinunyag ang kanyang disposisyon sa tao at sadyang walang kaalaman ang tao tungkol sa kanya. Dahil dito, ginagamit niya ang kanyang gawain upang unti-unting ibunyag ang kanyang disposisyon sa tao, ngunit ang pagkilos sa ganitong pamamaraan ay hindi nangangahulugan na ang kanyang disposisyon ay nagbabago sa bawat kapanahunan. Hindi ito ang kaso kung saan ang disposisyon ng Diyos ay patuloy na nagbabago dahil ang kanyang kalooban ay palaging nagbabago. Sa halip, dahil sa ang mga kapanahunan ng kanyang gawain ay magkakaiba, ang likas na disposisyon ng Diyos sa kabuuan nito ay unti-unti niyang ibinubunyag sa tao nang sa gayon ay makilala siya ng mga tao. Ngunit hindi ito patunay na sa simula ay walang tiyak na disposisyon ang Diyos o kaya ay unti-unting nagbago ang kanyang disposisyon sa paglipas ng mga kapanahunan. Ang ganoong pagkaunawa ay hindi tama. Ibinubunyag ng Diyos sa tao ang kanyang likas at partikular na disposisyon, kung ano siya, ayon sa paglipas ng mga kapanahunan. Ang gawain sa nag-iisang kapanahunan ay hindi makapagpapahayag ng buong disposisyon ng Diyos. At dahil dito, ang mga salitang ang Diyos ay palaging bago at hindi kailanman luma ay tumutukoy sa kanyang gawain, at ang mga salitang ang Diyos ay hindi nagbabago ay tungkol sa likas na kung ano ang mayroon ang Diyos at kung ano siya. Ano paman, hindi mo maaaring ibatay ang 6,000 taong gawain sa iisang punto o limitahan ito gamit ang mga patay na salita. Ganito ang kahangalan ng tao. Ang Diyos ay hindi kasing payak ng ipinapalagay ng mga tao at ang kanyang gawain ay hindi magtatagal sa isang kapanahunan lamang.
Ang pangalang Jehovah, halimbawa, ay hindi maaaring laging kumatawan sa pangalan ng Diyos. Maaari ding gawin ng Diyos ang kanyang gawain sa pangalan na Jesus. Isa itong tanda na ang gawain ng Diyos ay laging kumikilos ng pasulong. Ang Diyos ay palaging Diyos at hindi siya kailanman magiging si Satanas. Si Satanas ay palaging si Satanas at hindi ito kailanman magiging Diyos. Ang karunungan ng Diyos, ang kanyang pagiging kamangha-mangha, ang kanyang katuwiran, at ang kanyang pagiging maharlika ay hindi kailanman magbabago. Ang kanyang diwa at kung ano ang mayroon siya at kung ano siya ay hindi kailanman magbabago. Subalit, ang kanyang gawain ay palaging kumikilos ng pasulong, laging lumalalim, dahil ang Diyos ay palaging bago at hindi kailanman luma. Sa bawat kapanahunan ay nagkakaroon ng bagong pangalan ang Diyos. Sa bawat kapanahunan ay gumagawa siya ng bagong gawain at sa bawat kapanahunan ay hinahayaan niyang makita ng kanyang mga nilalang ang bago niyang kalooban at bagong disposisyon. Kung hindi makikita ng mga tao ang paghahayag ng bagong disposisyon ng Diyos sa bagong kapanahunan, hindi ba nila siya ipapako magpakailanman sa krus? At sa paggawa nito, hindi ba nila binibigyang kahulugan ang Diyos? Kung ang Diyos ay nagkatawang tao lamang bilang isang lalaki, ituturing siya ng mga tao bilang isang lalaki, bilang Diyos ng mga kalalakihan, at hindi siya kailanman paniniwalaan bilang Diyos ng mga kababaihan. Paniniwalaan ng mga kalalakihan na ang kasarian ng Diyos ay katulad ng kanilang kasarian, na ang Diyos ay ang pinuno ng mga kalalakihan, subalit paano naman ang mga kababaihan? Ito ay hindi makatarungan. Hindi ba ito pagtratong may pagtatangi?
Kung magkagayon man, lahat silang ililigtas ng Diyos ay mga lalaki na kagaya niya at wala ni isang babae ang maliligtas. Nang nilalang ng Diyos ang sangkatauhan, nilikha niya si Adan at nilikha niya si Eva. Hindi lamang niya nilikha si Adan, kundi kapwa ginawa ang lalaki at babae sa kanyang wangis. Ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng mga kalalakihan, siya ay Diyos din ng mga kababaihan. Ang Diyos ay pumapasok sa isang bagong yugto ng gawain sa mga huling araw. Ibubunyag niya ang mas marami pa sa kanyang disposisyon at hindi ito ang habag at pag-ibig noong panahon ni Jesus. Dahil mayroon siyang bagong gawain, ang bagong gawaing ito ay sasabayan ng isang bagong disposisyon. Kaya kung ang gawaing ito ay ginawa ng Espiritu, kung ang Diyos ay hindi nagkatawang tao at sa halip ang Espiritu ay nagsalita sa pamamagitan ng kulog upang walang paraan ang tao na makipag-ugnayan sa Kanya, malalaman ba ng tao ang kanyang disposisyon? Kung ang Espiritu lamang ang gumawa ng gawain, ang tao ay hindi magkakaroon ng paraan na makilala ang kanyang disposisyon. Maaari lamang makita ng mga tao ang disposisyon ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang sariling mga mata kapag siya ay nagkatawang tao, kapag ang salita ay nagpapakita sa katawang tao at nagpapahayag ng kanyang buong disposisyon sa pamamagitan ng katawang tao. Ang Diyos ay tunay na nabubuhay kasama ng tao. Siya ay nahahawakan. Tunay na maaaring makipag-ugnayan ang tao sa kanyang disposisyon at sa kung anong mayroon at ano siya. Sa ganitong paraan lamang siya tunay na makikilala ng tao. Kasabay nito, nakumpleto na rin ng Diyos ang gawain kung saan ang Diyos ay Diyos ng mga kalalakihan at Diyos ng mga kababaihan, at natamo na ang kabuuan ng kanyang gawain sa katawang tao.